Ang ganda ng araw po, kabayan, oh. Pero bihira lang po makita mo itong magandang langit na kulay blue. Samahan niyo po ako, magwo-walking po tayo dito sa napakalaking park. Ayan po, oh. Marami rito nagwo-walking. Doon pa yun sa kabila. Ang lawak po ito. Dito po yung may mga palaro na football, nagpa-practice, dito po sila. Kaso lang ngayon, sobrang lamig ngayon. Grabe. Kahapon nag-ano na ng snow. Pero manipis lang po. Ayan po, kabayan, dito po tayo ngayon sa park. Mamamasyal po tayo, magwo-walking po. Samahan niyo po ako. Sobrang lamig doon dito. Ayan po, dito po ako sa park. Ayan. Grabe yung lamig ngayon dito. Kailangan naka-hood ka na. Kundi nakasombrero na para di masyadong malamigan. Maaraw pero sobrang lamig. Ayan yung sa lupa, may ano pa, snow na konti, manipis. Sa sobrang lamig. Ayan. Ayan po. Dito po ako sa gitna ng park. Ayan. Ang lawak po nito. Ayan. Sobrang lamig lang. May araw pero grabe yung lamig. Sobrang sobra. Yan po, oh, wala nang mga dahon yung mga puno. Ganyan na rito, ayan. Nung mga 3 linggo, maganda pa rito yung mga puno na to eh. Maganda yung kulay. Medyo, ano po, maganda yung mga dahon. Ngayon, ayun na, wala na. Sobrang lamig. May dala po kaming mga guwantes. Ayan po yung guwantes ko. Hindi ko muna isinuot kasi, ayan yung guwantes ko. Hindi ko muna naisuot dahil hindi ako makahawak ng cellphone. Hindi ko maramdaman yung ano, yung hinahawakan ko sa sobrang lamig. Kasi yung kamay mo pag sa sobrang lamig, ano na, parang pakiramdam mo, parang namamanhid na medyo ano, masakit-sakit. Kaya ganyan dito. Nako. Dati pinapangarap lang natin na gustong pumunta rito sa mga malamig na lugar, pero pag dito ka, sabihin mo, "Ay nako, mas okay pa sa Pilipinas, mas maganda kaysa dito," kasi ilang ano lang, ilang buwan lang yung medyo maganda yung panahon na kaya mong naka-duster ka, naka-normal na suot. Siguro mga 3 buwan lang. Panay-panay na to. Ganito sa UK. Sa London, sobrang lamig. Pero hindi naman masyadong panay-panay nag-snow rito, pero grabe yung lamig po. Ayan.
Yan, pinakita ko lang po sa inyo kasi para makita rin ninyo yung ano dito, yung lugar na wino-walkingan namin ng asawa ko. Saka dito talaga maraming nagwo-walking. Yung mga aso po nila, dinadala po nila rito. Pinapasyal. Ayan. Ayan po. Dami pong nagwo-walking dito. Ayan. Ayun yung ibang puno, may ano pa naman, may dahon. Ayan. Yun, oh. Pero konti na lang, ayan. Pero nakakatuwa po dito, kabayan, pag nag-aumpisa pa lang magyeyelo yung mga dahon. Nakakatuwa tingnan. Pero ngayon, wala na halos. Wala nang dahon. Ayan. Ayan yung nagwo-walking. Ang dami. May mga dala-dala pa yan silang mga aso. Ayan. Ano sila? Malawak talaga tong park. Ayan na. Doon. Mas malawak doon. Doon ako dumadaan pag pumupunta sa lake. May nagbabike. Lawak talaga to. Ayan na. Tayo. Pero babalik tayo pag ano. Iikot ko lang kayo dito sa kabila. Ang ganda, oh. Wala na mga dahon. Yan. Nakakalungkot tingnan pag ganito na. Ayan po, ang lawak ng palaruan. Yung mga poste na yan, yan yung linalagyan ng net ng football. Yan. Sobrang lawak doon sa kabila. Pag inano mo, pag inikot mo to hanggang sa lake, mga isang oras kalahati papunta pa lang doon. Tapos, pabalik ka na naman. Ang lawak kasi nito. Ayan po. Ganito, pagkatapos po naming mag-walking ng asawa ko, mag-ikot-ikot lang muna sa mga boutique. Tapos, babalik na naman sa bahay. Doon na naman kami sa bahay kasi ang hirap, sobrang lamig. Eh, nakakatuwa lang umikot sa mga boutique, titingin-tingin lang. Pag may magustuhan, yun lang.
Ayan, mablu-blue. Ang ganda ng araw po, kabayan, oh. Pero bihira lang po makita mo itong magandang langit na kulay blue. Yan. Ayan po, oh. Ang ganda. Yan lang dito, mag-walking-walking tayo. Ayan pala yung mga basurahan ng mga ano ng aso. Tapunan ng mga pupo. Kasi maraming aso dito kaya meron talaga silang ano, lagayan ng dumi nila. Ganda, no? Ganda ng mga puno, iba-ibang color. Yan. Di muna ako magsuot ng hood para makagalaw ako ng husto. Tiis-tiis lang sa lamig. <laughs> Ayan na, ayan na naman yung nasa lubong ko, yung naka, ano ba yun? Wheelchair na maka-walking. Ayan, oh. May dala pa yung aso sila. Good morning.
Morning.
Ayan siya. Ayan, oh. Siya, oh. Ayan siya, oh. Ano lang. Pero nag-aano yan sila. Nag-exercise. Doon din po sa kabila na yun. Park pa rin yun. Palaruan. Ang ganda ng araw pag umano sa mukha mo, parang maka ano-ano ng konting ano po, init, pero maano pa rin yung araw, matalo pa rin ng lamig. Sobra kasing lamig dito ngayon. Kaya wala. Yan din, oh. Yan yung nag-walking pa rin. Kahit may ano pa, may saklay. Ayan, oh, may nagbabangka, oh. Dito kasi sa kabilang gilid may lake yan. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Ang ganda. Kaya pag ano rin po, pag gusto ko ring manood, pag medyo hindi masyado malamig, pag Sabado, marami po ditong nag-aano. Kaliit-liit lang na lake na yan, sapa kung sa atin. Pero marami pong nagbo-boating dito. Ang sasaya nila. May mga dumadayo pa kasi dito to sa Kent. Paikot po yung ano, parang sapa. Mini-maintain talaga nila. Anuhan talaga bangka. Mga ga-event, mga contest dito po. Yan. Contest ng mga bangka. Yan. Yung mga aso. Ginagala, yan yung lawa. Ang daming ibon po. Yun yung nagapamuti.
Ganda ng panahon. Lamig. Daming ibon doon. Nagaputi. Dito po 'to pag sobrang lamig, namumuo na rito yung ano, ice. Namumuo yung ano, ice. Ayan, sa sobrang lamig na po. Ayan, nagka-crack. Ayan. Dito ako nag-ano sa mga ano, sa, ayan, oh. Ang ganda ng mga ano dito. Yung mga damo. Ay, ano ba yun? Yung lagas ng dahon ng puno. Tumutunog-tunog. Ganda. Yan. Yung mga lagas na dahon, ayan, oh. Wala na halos dahon. Ayan. Sa baba na <laughs> lahat yung dahon. Ayan po, kabayan, yung mga puno, oh. Wala nang dahon, oh. Ayan. Wala na. Yan na lang. Nakatayo na lang sila. Ay, ang dadaming nag-aano pala rito ngayon. Ano ngayon, Biyernes, ang daming nagbo-boating. Ayan, oh. Ayan po yung mga ano na dahon sa baba. Ayan po, oh. Ayan. Ganda. Puro na lang dahon na sa baba na. Ayan, nakapaikot. Ayan, sa taas. Ayan na yung dahon niya. Wala na halos. Konti na lang. Nasa baba na lahat yung dahon eh. Ang ganda. Ayan. Ganda tingnan dito yung mga dahon niya na nalalagas na lahat. Ayan. Pag humangin, nagkakalaglagan yung mga dahon. Gala-gala tayo. Gala, walking, walking. Ayan. Ayan ang mga puno, oh. Yan.
Puro ano na lang, tingting. Sa Pilipinas, tawag namin sa Aklan yung tingting. Parang wala nang dahon. Ay, pag di na masyadong malamig, tutubo na naman yung dahon. Puro ano, puro stick. Parang ano na, parang sa atin kasi hindi naman masyadong gagwa nito. Pag medyo tag-ulan lang ay kaunti lang naglalagas eh. Ay ito, wala na halos dahon. Ayan. Kita mo, ayan. Wala nang dahon. Ayan. Ayan na. Ayun yung ano, pine tree. Nag-ano rin, nag-iba na yung kulay. Ayan po. Ayan yung mga view dito sa Kent. Dito sa England, pag sobrang lamig na. Wala na halos dahon yung mga puno. Dati dito, pag hindi masyadong taglamig, maraming squirrel na sumasalubong sa'yo kasi akala nila may dala kang pagkain. Kasi dito sanay yung mga squirrel na may mga dala yung mga tao na nuts or mga pagkain ng squirrel. Tapos bibigyan, lalapit lang sila. Amo, ngayon wala. Kasi malamig na. Doon na sila sa kanilang lungga nagtatago. Dito tayo. Dito tayo sa ano na, labas na tayo sa park. Dito na tayo sa may kastilyo. Papuntang kastilyo to eh. Ayan ang mga puno. Kabayan, may nadapang matanda dito, oh. Kaya tumakbo ako. Kawawa. Matanda kasi, na ano daw siya. Sabi ko, tutulungan ko sana siya kaso nakatayo na rin siya. Sabi niya, nagtingin daw siya ng aso doon. Maganda sa dinaanan niyang bahay doon sa dinaanan namin, eh, nadapa siya. Tapos ang daming dugo, eh. Sabi ko, sinabi ko sa kanya kung gusto niya tulong, ay sabi niya okay lang daw dahil pupunta pa daw siya ga swimming sa swimming pool kasi may swimming pool po dito. Kaya ayun, Okay naman daw siya. Tiningnan ko muna kung kaya pa niyang lumaglakad. Eh, kaya naman daw. Yan po, kabayan. Tapos na po tayo mag-walking sa park. Pauwi na po ako dito sa bahay namin. Ito na, dito na po ako sa sentro. Yan po, oh. Sana kung nagustuhan mo itong video namin, paki-subscribe na lang po and paki-share. Thank you very much and God bless. Bye-bye.